Okay mga boss, ngayon araw ay papakitaan kayo kung paano daw magbuli ng stucco. Boss ang dadali. Yan na, yan na. Give it. It's time to be shine. You, you see that?
Ganito lang guys ang magbuli ng ano, stucco. Para pumantay siya maigi.
Nasa ng bakal na
Para maganda ang kanyang pantay. Kailangan bulihin mo siya na hindi hindi pa natutuyo. Na hindi pa tuyo dahil pag tuyo na, pangit na siya bulihin guys. Hindi na siya lalapat maigi. Tapos puro guhit ang kalalabasan. So kailangan bulihin mo siya ng medyo basa pa para pumantay. At pag natuyo siya, maganda, maganda tingnan, walang guhit. Ganyan lang po mga lods. Mamaya maya konti, uh, bubulihin ulit yan. Mamaya maya konti. Pag medyo patuyong patuyo na. Medyo tuyo na ng konti. Basa pa kasi kaya may mga guhit-guhit pa na ganyan. Okay.
Ayun. Okay, so alright.
Sample lang yan mga lods. Thank you.